Dito na kayo, dito na kayo magpagawa.
Ano sabi mo?
Pagka walang gasgas yung mags nyo, maya-maya meron na.
<laughs> So, meron tayong swap ngayon. Aerox naman to ngayon. Shoutout natin si Boss Dante. Si Sir Dante nandiyan na sa labas. So, papakita ko lang sa inyo saglit. Ayan. Aerox yan. Shoutout kay Boss Dante. Ayan o. Pinalagay niya pangalan niya. Ayan, may Aerox dyan. Sportmatic. Nilagay ko dito. Yamaha Revs Your Heart. Tsaka yan. Pakita ko yung kabilang side. Pinalagay ni Sir Josephine naman sa kabilang side. Swap to. Nag-add si Sir ng three thousand five hundred. So, andyan na Sir sa labas. Pupunta na kami doon. Tara, tara. Let's go. Ayo!
Okay, okay.
So, ayan.
Dikit, vulcanizing siya.
Ayun yung mags natin, oh. Ayun. May bagong ano dito, Raider, oh.
Daming gulong. Mamili ka lang.
Eto, may mga gulong din tayo dito. Baka gusto nyo, ha. Pirelli, eh, no? eighty eighty.
Boss, palalayan lang.
May Maxxis tire. Ayun pa, Beast tire meron. Ito, ano to?
Alayan mo muna.
M R F.
Maya-maya meron na.
Merong quick. Oh, di ba? Ang dami yan. May mga second hand din sila dito na gulong. So, habang nagpapakabit kayo ng mags, baka gusto nyo na rin ng gulong, meron din tayo dito. Kayo na lang bahala mag-usap nila, boss. May sinasabi itong tropa ko eh. Ano sabi mo?
Dito na kayo, dito na kayo magpagawa. Pagka walang gasgas yung mags nyo, maya-maya meron na.
<laughs> Ayan. Ganun, ganun yung ano nila. Ganun yan ka-confident yung tropa ko na yan. Kaya dito ako lagi nagpapakabit eh. Maya-maya meron na. <laughs> Napaka... Ang lupit mo talaga.
May sapin pa talaga boss na para hindi magasgas ah.
Oo, para wala sigurado.
Kaya nga maya-maya meron na eh.
<laughs> Kaya maya-maya meron na. <laughs> Pero papawa. Iyaw, no?
Tumatapos na. Malapit na rin matapos. Papakita ko sa inyo mamaya. Nakabit na natin yung mags. Tignan yung resulta ng ating mga pinaggagagawa. Iyon, no? Kuha tayo pamunas. Punasan natin. O, di ba? Punasan natin. Dahan-dahan lang, baka mabura yung pintura, ha? <laughs> Joke lang, di na mabubura yan. Forever na yan dyan. Iyon, napakaangas. Ito, Boss J. O, ha? Punasan din natin, medyo madumi pa eh. O. Yun lang. O. Punasan din natin to. Galing pang Caloocan si sir, kaya medyo may talsik pa eh. Inabutan na ata. Wala eh. Yun. Yun.
Ganda na. Ay, ang bilis na niya.
Pogi na ito, mamen.
Madami customer mo yan.
Ay, si, ay, si Bossing ah. Boss, thank you. Si sir, galing pang Caloocan.
Salamat. Dito na tayo pag magpagawa.
<laughs> Ano masasabi mo, boss? Sa pinagagagawa natin? <laughs>
Walang maganda. Siyempre.
Talagang napakaangas yan. Legit yan. All paid yan. Kung gusto mo ng ganitong mags, P M mo lang ako sa page. Follow mo yung TikTok account natin. Subscribe mo rin yung YouTube channel natin. So mag-upload na tayo lagi dun sa YouTube channel natin. Binubuhay natin yon. Thank you, Boss Dante. Shoutout sa'yo. Taga Caloocan si Sir. Binisita tayo sa Caloocan, sa Marikina. So location natin mga boss, sa mga magtatanong, Tañong Marikina tayo. Yun lang. Boss Eden. Peace out.